Magandang araw mga kaibigan. Today is video, update tayo. Nandito na tayo sa ating pinapasukan. Naghintay lang tayo na mabuksan yung office. Update, update, update lang tayo muna dito mga kaibigan kasi maulan na umaga. Oh, ulan, malakas ang ulan mga kaibigan. Kanina, kanina pa to, basang-basa nga ako, nagbiyahe ako papunta dito. Okay. Oh, update lang tayo dito mga kaibigan. Kahit mga one minute lang, may pang-upload na lang tayo. Oh, na puno lang ang puno ng lumboy, mayroon din pa rin ding bunga at ang yung mga ibon dyan, hindi na uh, mayroon maraming mga ibon dyan na kumakain ng lumboy. Okay, doon lang nakatago, hindi masyado makita. At doon naman, sa unahan, napakalaking aso. Yan ang highway mga kaibigan. Highway. Highway Mandaue. Dito na tayo. At yung nakatayo na yan, yung may-ari ng kalsada yan. <laughs> Okay. At oh, tingnan nyo ang tinig ng ibon. Okay. Tinig ng ibon mga kaibigan. Maulan na umaga mga kaibigan. Oh, maraming salamat sa inyong suporta. Patuloy na suporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat talaga mga kaibigan at lalo na sa hindi nag-skip ng ads. Thank you very much po. At hanggang dito na lang. Dito naman banda mga kaibigan, maulan siya. Maulan, maulan pa din siya. Maulan dito. Lalong lumalakas yung ulan. Ah, tingnan niyo mga kaibigan. Diyan yan ang may-ari ng, ng highway. Oh, nandyan na naman siya naka, nakaupo. <laughs> Okay mga kaibigan. Okay, view from Highway Mandaue City. Oh. At hanggang dito na lang ang aking vlog mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. God bless po sa lahat. At salamat din sa hindi nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat. God bless po sa lahat. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you.